Guys, ito ang aming room na nakuha dito sa Henann Regency. Papasok ngayon tayo sa room. Yan. Yan. Sarado natin ang ating room. Siyempre mamaya, ah, mamaya sa C R kasi nagsi-C R si Jowa. Ito yung aming yung closet. Dito yung closet. Diyan nilalagay yung mga bagay namin. Meron ditong, kung alam, lagayan ito ng pera eh. Mga milyones. Yan. Ito ang aming room. Actually, hindi namin talaga to room <laughs> kasi nga, ah, ang aga kasi namin dumating dito sa, sa Henann na almost ten o'clock. Ay, hindi pala daw pwede mag, mag early check-in kasi nga daw puno pa. Pero, syempre, nagreklamo kami. Kasi nga, kanina pa pala bakante. Ang, ang lola mo, Neil, is pinulikat na sa kakalakad kasi ang, ang check-in daw is three P M. Yun. Di ba ang aga, di ba? Yan. Meron kami ditong, ano, refrigerator. Yan, nasa baba. Tapos, nandito ang mga, yan, yung mga ganyan. Tasa, baso, mga pang-coffee. Tapos, ito yung pang-init ng ano, ng tubig pa nagko-coffee. Tapos, ito yung T V. Actually, maliit lang yung T V. Ang ilang, anong size na ito. Ito yung pinaka-table. Ito yung pinaka-salamin ng Henann. Yan. Actually, nung uh, August, nanggaling na kami ito sa Boracay. Uh, ang kinuha naming hotel, Diyos ko dahil, ang pangit-pangit. Hindi ko sasabihin sa inyo guys yung hotel, pero Diyos ko, nuknukan na napakapangit. At ang init-init. Uh, ang letter niya sa unahan is L. La. Alam niyo na guys yun kung ano yun. Nagsisi talaga kami doon. Ito yung pinakahigaan namin. Yan. Two, be- two bed na siya. Isang malaki, tsaka isang uh, maliit. Dito na si Neil kasi nga medyo malaki. Pagilid-gilid siya. At ito ng aking bed. Kasi ito yung pinaka ganda ng wall, di ba? Yan ang wall, di ba? Yan. Ito yung pinaka-hallway ng aming room. Actually, malaki to. Malaki siya. Yan, oh. Parang nasa condo. Ganda-ganda. Mamaya guys, papakita ko yung C R pagkatapos ma maligo ni Neil kasi nagpamassage nga kami ng foot and pinulikat ang lolo mo. At papakita ko naman guys sa inyo ang terasa. Yan, terasa. O, di ba? Yan. Ang ganda ng terasa. Oh. Ay, ano ba yun? <laughs> Nauntog pa ako. Wait lang. Paano ba to?
Wait lang ha. Ano mo, syunga-syunga tayo guys. Hindi marunong. Ayan. Ito po yung terasa namin. May balcony, tapos may upuan. Yan, meron. Yan. Tapos yung tapat namin, yan yung swimming pool. Pwede kami maligo dyan mamayang gabi. Iba yung mga building pa ng Henann to eh. Tapos pag naglakad ka doon sa banda dulo, yun ay yung beach front na yan eh. Dagat na yan. Yan, sarado natin guys. Napakainit. Yan. Sarado na natin guys ha. Ito ang aming kinuwang room sa Agoda. Yan, sa Agoda kami nagbubook ng hotel and then sa hotel. Yan. Ito ang aming kainan. Yan po ang aming room na kinuha dito sa Henann Regency sa Boracay. Yan. Tsaka bumili kami ng pangmerienda. Kakalakad namin, bumili kami ng K F C. Baka naman. Yan. K F C. Yan. Ang aming mga bagahe, mga maleta na ah, pinag-isa na namin gamit namin ni Nilian. At pasok na tayo sa C R. Ang ko lang ha. Oh, ganda! Ay!
Sige na, okay lang, may pakita ka niyan eh.
Ayan. Ay, naliligo. Ayan ang aming C R. Ganda-ganda.
Uy, akin na yung ano, facial wash.
Ano? Asan?
Andun sa ano, kulay violet.
Ayan. Maya papakita ko guys yung C R namin. Kasi naliligo si Neil. Facial wash daw. Wait lang oh. Facial wash. Saan yung facial wash? May facial wash ba? Ah, facial wash. Ito facial wash. Ayan guys. Babalik na C R. Ayan. Ah! <laughs> Ay, Ivana!
Iba na.
Ayan, naliligo siya. Ay! Kita ang ano, jutong. Ah, di ba? Ang ganda ng aming C R. Wala lang dito ano eh. Pero ang tsaka ah. Luma na kasi, pero may blower dito. Pwede kang mag-blower. May mga pang, ano ba to? Mga shampoo-shampoo, something toothbrush.
Dito na kaya tayo magpamassage.
Ha?
Dito na kaya tayo magpamassage.
Oh, dito na lang pa-massage. Ayan, may mga intercom pa. Ay, ito lang yung aming C R. Pero malaki, maganda. Ayan, si Ivana. Hi ka naman, Ivana!
Hello po.
<laughs> Ayan. Labas na tayo, baka ma ano makita niyo.
Hi guys, ayan lang ang aming room na kinuha namin dito sa Regency, sa Henann Regency dito sa Boracay. Actually, napakasaya kasi ang ganda-ganda ng room namin. Yung aircon is malakas. Like nung nagpunta kami ito nung August na nagsisi kami sa hotel na yun na kinuha namin dito. Grabe guys. Ang init ng aircon. Mura siya o sabihin din mura yung ano kasi pinopromote ng isang sikat na talk show tuba na artista. Kaya yung maganda, pero sisi kami. Yon. Pero ito, maganda talaga ito. Kasi naman, social naman kasi guys na itong hotel na to. Hmm. Henann Regency, yan. Hi guys! Yan, ikot natin guys. Hi guys, ito na ang ating room tour sa Henann Regency dito sa Boracay. And guys, don't forget to like, share, and subscribe my channel, Enzo Soberano Vlogs. And sa aking Facebook profile, Facebook account, Enzo Soberano. I-follow niyo po ako at marami pa akong mga content na i-upload sa aking Facebook and sa YouTube channel. Hanggang sa muli guys, sa Enzo Soberano Vlogs and Enzo Soberano sa Facebook. Hanggang sa muli guys po, paalam po. Thank you sa panonood.